Good day mga ka-G T sa kalam, mekos-mekos na yan, tornado na yan mga insan. At syempre po, na ito na naman, binigyan na naman sa akin ni Majo number two ang susi. Alam na di, syempre, papalamigin ko muna sa akin ni Majo number two. At siya nag-aantay na sa kanto at ayan po syempre, umalis na po agad ako pagkalamig ng sasakyan. At tinanong po si Majo number two. At diyan po ako dumaan sa Barangay Pansol. Ang Barangay Pansol ay walang tambay. Halatang halata na, poponti ang customer. Pero lalakas din niya mga taga-Pansol, huwag kayo mag-alala. Hinay-hinay lang kasi sa ano pa naman kainam. At syempre po, ayan, sina Manager number two, dadaanan ko na po dyan. At alam niyo na po, gagala ayon si Manager number two. At syempre, pumunta na ako kay Manager number one. Para kami si number, Manager number one, ano, pumasok na ako ng Villa Remedios. At syempre po, papakita ang bida. Iniwan po po si Manager number two sa bangko at siya daw po ay magdi-deposit at kaya sinundo ko muna si Manager number two. Ah, number one pala, sorry, tao lang nagkakamali si Manager number one, ayan na po. Siyempre po, ayan po, ah, kumpleto bag na IKEA, si Manager number one, dandan niya po sinara ang pinto at may inantay lang po kami dyan si Troy. Siyempre po, pagtapos niyan, dire-diretso na po kami na expressway. Dumaan nga pala kami sa refill, pero refill di na kita pinakita kasi hindi mo naman ako nababakene man. At yan, dire-diretso lang po kami sa expressway at wala po load ang aming R F I D, kaya pagpasok ko po dyan, buti umangat pa. At uh, dun pa ako sa bandang gitna nagpa-load at dire-diretso lang po kami dyan. At syempre po, kailangan magpa-load. Ayan po yung R F I D, mabilis ang load dyan po para may meron po akong parkingan. At hindi po nakakaabala sa mga matutulong sa sasakyan. At after po niya, syempre, dire-diretso na lang po sa expressway. At syempre, alam niyo na, Sir J T Sakalam, hindi na baba, dinadaan sa baba yan kasi traffic. Alam niyo na, Skyway po yan. Ayan na po Skyway, syempre para dire-diretso. At dyan po sa Skyway na, nakaramdam din po tayo ng traffic. Siguro sa dami na rin ng sasakyan. Pero hindi naman no ganun ka-heavy traffic niya. At nakakaandar din naman po. At mamaya-maya po, makikita niyo po yung heavy traffic na sinasabi ko. Pero hindi naman po ganun ka-heavy. At uh, siya naman ay inaandar. Siyempre po, kahabaan na yan ng Skyway. Ano po, suka, ten po, mekos-mekos na yan. Dito sa kalam, tornado na yan, mga isan. Ayan po, siyempre, ang plano po ng ate ko dyan, ng Majo number two ay magmowa. Pagdating po sa M O A, maggagala at mayroon ng bibilhin. At yan po, siyempre, makakakita na po kayo ng traffic dyan. Kaya yan po yung sinasabi ko sa inyong traffic na pa-exit ng papuntang N A I A. Siyempre po, doon pa kami dadaan para wala na pong baba daan sa baba na pa-traffic-traffic at maghuhuli. At yan po kasi safe kayo mag magmamaniobra, magdadrive, lahat. Pwede po kumaliwa, kumanan, safe na safe po kayo dyan. Basta susunod lang kayo sa rules ng Skyway. Wala ho dyan yung papara na Naka-stepin sa lane ka, na gano'n na, nag-swerving ka, hindi naman ho mga buhay, mga nasa Skyway, no, masarap dyan. Kaya sa mga nanonood doon sa akin, napakasarap po dumaan sa Skyway, wala ho kayong kaabi-abira dyan. Ang pinaka-abira nyo lang po dyan ay may masiraan o magka-traffic, may banggaan. Pero yung huhulihin ho kayo, napakasarap po na may Skyway. Ang babaan na po namin dyan ay sa Okada. At syempre po, pagdating sa Okada, papuntang Solar po, wala rin po manghuhuli. Ang sarap po magmaneho dyan. Wala akong paano ano ang dibdib niyo dyan. Syempre, ayan po, kakanan na po kami sa pumunta na iya. Kaya isipin niyo, ah, wala akong bantay. Wala akong uh, kakakaba-kaba kayo magmamaneho dyan sa parte na yan. Basta Skyway po, wag lang ho kayo magiging pasaway talaga. At meron siyang maximum at minimum na takbo. Kaya kailangan niyo lang po sumunod. Syempre po, ayan na po yung papuntang N A I A, Resort World, ayan po. Ang hilig pong dumaan dyan ni J T Sakalam. Pero merong kamahalan din naman po yung bayad dyan. Kung gusto nyo hindi kayo mahuhuli o may papar na mga naka-uniforme na keso ganito, keso ganyan, ay, pero ingat-ingat din po pag sa baba kayo dumaan. Ayan po, dire-diretso lang po dyan, basta sa Skyway kayo dumaan. At syempre po, dadaanan dyan Terminal three bago kayo makapunta ng Resort World. At ayan po yung Resort World. Syempre po, ayan din sa kaliwa yung Terminal, Terminal three. At uh, dire-diretso, dire-diretso lang po tayo dyan. Sorry po, medyo nabubulot, nakain po kasi ako. At dire-diretso lang po tayo dyan, mga ka-J T Sakalam. Uh, at wag po nga pala kayo papasok sa kahit anong exit dyan. Basta dire-diretso lang po kayo, baka maligaw kayo pababa ng Terminal three. At siyempre po, ayan o, dire-diretso lang po tayo at tungo kayo dadaan sa may Macapagal. At makita niyo po yung Macapagal na yan, kakanan naman po kayo papuntang Entertainment City sa Okada. At diyan po sa daan na yan at wala rin pong kaabi-abira dyan, basta dumire-diretso lang po kayo. Wala na ho magtuturo sa inyo dyan ng Waze or ano mang sign ng mga kapulisan or sino man ano, basta dire-diretso lang ho. Napakasarap po manakbo dyan kasi kampante ho kayo na hindi kayo mahuhuli. At syempre, pagbaba ko po ng Skyway, dire-diretso na po ako pa Okada. At yan po, makikita niyo po mamaya-maya Okada. Yan po sa Okada ay malawak din yung kalsada. Wala akong pakalat-kalat dyan ng mga M M D A or ano mang mga ahensya na sasabihin siya, oh, ganyan, ganito, wala po dyan. Ayan. Kahit po kayo mag-swerving dyan, pero wag naman ho kayo maging pasaway. Siyempre, after ho niyan, makikita niyo na po ang Okada. Pagdating niyo po sa Okada, yan po nakikita niyo yung building sa kaliwa ay sa bandang dulo niyan ay kakanan naman po kayo para makarating kayo papuntang Soler. At ayan po yung Okada sinasabi ko, ayan o, gaano kasarap po magmaneho dyan na wala akong abala. Dire-diretso lang ho, wala akong traffic dyan, no? Ang lapad pa ng kalsada. Siyempre, pagkakanan niyo po dyan sa dulo ng Okada, makikita niyo naman po ang Soler na napakalaking Soler. Diyan po sa Soler na yan, matutumbok niyo dyan, may circle po dyan. Ayan po, kita niyo naman po, linis ang kalsada, di ba? Sana po, wag na po maanuhan ng M M D A kasi napakasarap po magmaneho dyan. Ah, ano lang, ah, bigayan lang. Ah, sa mga kagaya kong driver, sana po wag magiging mahil ng ulo kasi pare-pares lang naman po na tayo na gumagamit ng kalsada. Sana po lagi tayo magbigayan para makarating po tayo sa ating pupuntahan. At syempre po, after po nun, kakaliwa naman po dyan sa may M O A Arena. Pagdating po dyan sa M O A Arena, ah, syempre po, ang lapit na dyan ng IKEA. Dyan po ako paparada para lagi ko nakikita at mabilis kaming makauwi papuntang parking lot kasi kukunti lang naman ang pinagpapasukan dyan, hindi kagaya sa M O A na Mall of Asia na napakalaki at ang daming parking. Siyempre po, after po niya stoplight na yan, meron pong right turn dyan. And at siyempre po, papasok na po kayo dyan, mga J T sa Kalam. Dyan na po kayo maghahanap ng parkingan. Napakalawak po ng parking dyan. Maliban lang po pag may mga event or may laro dyan sa M O A Arena. Dyan po kasi sa M O A Arena, ayan ang ginagamit na parking lot ng mga player at ng mga manonood. So, siyempre po, chinecheck ko po dyan. Mga paypay na lang po pag may time. At yan po, siyempre, tapos uh, check upin na po ako niyan. Ayan po, siyempre, bukas bintana para ano, para safe. At ayan po, dyan po, may magbibigay po ng ticket. At siyempre po, after po niyan, maghahanap na po kayo ng parking lot niyo dyan. At kung saan kayo pwede magparking. Ako po, lagi kong na paparking na P W D or lahat ng parking na may P W D kasi meron na akong I D nun. At syempre po, hindi ko na po sasabihin kung bakit ako P W D. Uh, sa mga nakakilala sa akin, alam niyo na po yun, bakit ako may I D. Ay at syempre po, ayan. Pagkatapos po maparking, ayan na po, gagala na si Marjo number one at si Marjo number two. Ayan, entrance po na IKEA. At syempre, pagpapakita po, ang liit ng driver at bodyguard ni Marjo number one at Marjo number two. At syempre po, ayan, ah, sa pasok na ho kami sa malang IKEA, dahan-dahan po. At ayan po, may kamaritisan pa si Marjo number two. At syempre po, punta na kaming S M, lalaro po kami sa S M, sabi ni Marjo number two. At ayan po, si Marjo number one, nalingon pa. At ayan po, may kamaritisan si Marjo number two. Hindi ko alam kung sino ang kamaritisan ni Marjo number two. Sa dire-diretso lang ho kami dyan, may pinipili ho dyan si na ate. Ayan po yung dalawang kapatid. After po dyan, syempre, gala-gala lang kami dyan sa M O A, hanap ng kakainan. At yung po gusto ng ate ko kumain sa favorite niya, pati ako nakikain ng kebab. Napakasarap po ng kebab. Ayan po, syempre, hanap na ho kami ng kainan. Paikot-ikot ho kami dyan magkakapatid at ni Troy. At syempre po, dire-diretso lang po kung anong masarap na kainin. Ang gusto namin dyan ay Major number one ay spaghetti na may pizza. Kaya alam, maasim yung spaghetti. Ayaw ni Ate Monet. Kaya naghanap-hanap kami dyan hanggang sa pe, pati ako ay napakain ng kebab. Nakagaya na kinain ni na Major number two. At ayan po, hanap-hanap lang, mekos-mekos lang. Ngayon at after po niya, syempre, punta uli kami sa S M. At ayan po, mekos-mekos lang. Ayan po yung sinasabi ko. Ayan po, syempre, nag-exit na po kami dyan. At dire-diretso na po kami sa Parking lot. At papakita naman po si Jtsakalam, may na po, nakabili na po kami ng tinapay sa IKEA, kaya dire-diretso na po kami sa parking lot. Nagkamali pa po kami dyan ng parking lot. At syempre, after po nun, pag-uwi namin, dumaan muna.